Hello, what's up mga tol? Welcome back sa aking channel mga tol. Dito na naman tayo sa ating Paswertres. So itong channel natin natin dito is more on Swertres. So welcome ka dito. Kung gusto mong manalo sa Swertres, dito ka na. Subscribe ka na para updated ka sa mga Paswertres ko. Okay? So Cristobal po ang inyong lingkod. So today is uh, May twenty-three, twenty twenty-five. Okay? So maghatag ko, mag magbigay ako sa inyo ng ano, pa-maintain. So may maintain tayo. Itong maintain natin is magsisimula sa May May twenty-three ngayong araw na to hanggang May twenty-six. Okay? So pag hindi siya lumabas sa twenty-six, idiretso na natin sa May thirty. Okay? So twenty-three to twenty-six hanggang thirty pag hindi siya lumabas sa May twenty-six. So idiretso natin siya sa May thirty. Okay? So meron tayo ditong um, dalawang kombinasyon, at uh, tatlong kombinasyon, apat, uh, dal dalawa, dalawa ba, dalawa. Okay. Okay, ito lang yung dalawa. Unahin natin tong dalawa natin na kombinasyon. Unang kombinasyon natin sa paminti natin. Ito yung paminti natin. All draw natin ito mga tol, all draw. All draw yung paminti natin, all draw. So mayroon tayong all draw. Okay? So ipapakita ko sa inyo pag tapos na ito, may isulat natin. May dalawa tayong kombinasyon na pamintin. May twenty-three hanggang May twenty-six to May thirty pag hindi siya lumabas sa May twenty-six. Okay? So wag mong wag mong iwanan, baka makuan ka, masana, mapusoy ka. Maintain na lang gid siya hanggang sa May thirty pag dili siya magawa sa May twenty-six. So unang kombinasyon nato na atay two five five doble. So naatay isa ka kombinasyon two five five, two five five. Target rumble lang gyapon ni siya. Target rumble, okay? So target rumble na siya atong pa-maintain target rumble. Sunod na atay uh, Uh, zero three two. zero three two. Target rumble lang gyapon tani, okay? So all draw ni atong pa-maintain, all draw. So May twenty-three to May twenty-six. So mag-additional lang ta, mag-additional lang ta sa atong pa-maintain. Ato na lang ni siyang upaton. Mura gyapon nga petsa. So magdugang tag isa ka pa-maintain nato. Naa tay isa ka pa-maintain na ay duha, duha gyapon siya ka pa-maintain. Naa tay pa-maintain nga double. Naa tay zero three three target rumble lang gyapon ni. So ayaw kumpiyansa. Target rumble gyapon ni siya. So ayaw kumpiyansa. Kaya mao na siya atong pa-maintain. Pa-maintain nato na. Dayon naa po dayon tay isa ka kombinasyon. Isa ka kombinasyon pa-maintain. Mura gyapon siya May thirty gyapon siya mag uh, May, May twenty-three hanggang twenty-six. So pag dili siya mogawas, pag hindi siya lalabas sa May twenty-six, diretso natin sa May thirty. Okay? So take note mga tol. So ito yung isang kombinasyon natin sa para May twenty-three to May thirty. So double pa rin. So mayroon tayong zero five five. So target rumble gihapon siya. Okay? So Cristobal, huwag kalimutan mag-subscribe para updated sa mga password tres natin dito. Okay, so ito yung password tres natin. Maintain twenty-three to twenty-six hanggang thirty. Okay? So yan. So huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat sa suporta mga tol. So dito na lang ako kutob. So bye-bye!